Alam mo ba matagal.
Alam niyo, nung bata ako, syempre, meron kang pride, no? Hindi mo ipapahalata na although wala namang panalo o talo sa pag-ibig, no? Ayaw mong ipahalata kapag ikaw ay broken o mas ikaw yung nag-iiyak o mas ikaw yung feeling na walan o mas parang nagdusa ka dun sa dati mong partner na iniwan ka o ipinagpalit ka, no? Nung bata ako, I used to think na ang coping mechanism ko lagi ay humanap ng iba, mag-relax, mag, mag-inom, magsigarilyo, and then humanap ng iba, and then enjoy myself with a new company. No? And for a certain period of time, it was easy. Kasi nababaling mo na kaagad eh. Binabaling mo na kaagad yung attention mo. Pag broken ka, pride, tangina, kailangan meron akong iba. Pero habang ako ay nagmamature, o maidagdag ko lang, no? Minsan sa mga nakatatanda sa akin, nakikita ko, naghiwalay yung lalaki at babae, tapos naiwan yung anak kadalasan sa babae, yung lalaki kadalasan yung tropa ko, parang malaya na siya, aanak siya ulit sa iba. Parang wow, parang tama yan. Ako, parang kasalanan naman ng babae, kako pa eh. Habang tumatagal pala na nagmamature ka, marirealize mo, number one, oo nga, hindi kompetisyon ang pag-ibig. And number two, laging panalo kung nakanino yung bata. So kung ikaw ay playboy ka lang na lalaki o ikaw ay pasaway lang na babae, iwan mo lang yung anak mo doon, there will come a time na magsisisi ka kasi kung nakanino yung bata, maaaring siya yung mahihirapan, siya yung gagastos, siya yung mag-iisa, hirap niyang itaguyod yun. Pero yun yung winner because the greatest pleasures in life pala are the memories you have dun sa inaalagaan mo, lalo na kung anak mo. Eh, yung aso nga, alagaan mo. Namatay, ang dami ko ng asong namatay, naiisip ko pa sila, yung moments na inaalagaan mo sila, kasama mo sila, yun pala ang essence ng buhay, yun pala yung kaligayahan ng buhay. So kung ikaw ay marami kang nagawang pagkakamali o marami kang hindi nagawa na effort para iparamdam mo yung pagmamahal mo doon sa tao, ang ending naghiwalay kayo, ikaw yung laging may regret.
Ikaw yung nagkamali o ikaw, iisipin mo talo ka kasi ikaw yung binigay ko lahat pero iniwan niya pa rin ako. Iniisip mo talunan ka, hindi pala. Makikita mo yung, yung inaakala nating talunan, yung binigay niya lahat, yung siya yung nahirapan, yung siya yung niloko. Makikita mo yun pag nag-move on. Ang ganda ng kinalabasan. Mas magandang tao siya, mas matalino, stronger, and no regrets. Kasi binigay niya yung kaya niyang ibigay. Ikaw na petiks ka lang, na hindi mo binibigay yung best mo, na ikaw pa yung nanloloko, ikaw yung maraming regret pagdating ng panahon. There will come a, a certain point in time wherein marirealize mo, tang ina, dapat pala ginawa ko to. O tang ina, da, ano kaya kung naging maayos ako, ano kaya? Puro ka ganun, pero yung niloko, putya, pag nag-move on yun, better person na siya kaagad. So, ganun pala ang buhay. It's not about, it's about how you treated yung tao, pa-, paano mo siya tinuring. Tinuring mo ba siya ng mabuti, may respeto? Yun, wala ka regret doon. Wala ka pagsisisi doon. Pero kung binastos mo siya, o, o hinayaan mo, tangina, kahit gaano kakapal yung mukha mo, kahit gaano ka kababaero, kahit gaano ka ka-heartthrob, tangina, maaalala mo yung kasalanan na. Ako minsan maiiyak pa rin ako yung kahit hindi ko kasalanan, pero parang lumabas, may nilait ka na ta- nilait, lalo na yung nak- nak- nakarelasyon mo, tapos parang nalait siya o na, nailagay mo siya sa sitwasyon na para siyang minaliit. Puta, ma- mabigat. Mas naiiyak pa ako ron kaysa yung niloko ako ng babae. So, ganun pala yun. Ganun pala yun. So, treat them well and let them lead the way. <laughs> Just treat them well and just do your best.